Fyang Smith pinagdadamot si J M Ibarra.
What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update.
Pinagdadamot na nga ngayon ni Fyang Smith si J M Ibarra dahil nga sa pag-i-edit ng isa sa mga supporters ng J N Fyang sa bicep ni J M Ibarra ay lalong dumarami ang humahanga sa kagwapuhan ni J M Ibarra.
Ah. Uy, tara na. Bye-bye na nga. Bye. Hey, bye-bye. Hey, bye-bye. Ah, grabe. <laughs> Sabi sa inyo, grabe. <laughs> Grabe ang muscle.
Kung dati-rate ay piniflex pa ni Fyang Smith ang bicep ni J M Ibarra, ngayon naman ay pinagdadamot niya na ito sa kanilang mga live. Talaga nga namang patuloy na dumarami ang humahanga sa taglay ng kagwapuhan ni J M Ibarra. Kaya naman nagsiselos na itong si Fyang Smith dahil napakarami nang nagpapantasya sa kanyang best man na si J M Ibarra.
Oh. Nakasilip siya eh. Pagmayabang mo na yung biceps mo. Yeah, <laughs> naiya. Pagmayabang mo na!
Tatapon ko yan.
Sige na. Ipakita mo na yung biceps. Yeah. <laughs> Ipakita mo na yung biceps mo.
Mainit.
Sige na!
Huwag kang ano.
Yung huwag ka nahiya mo, wag.
Kapag
Guys, pinagmamalaki niyo yung biceps.
Yung
Yeah! <laughs> Huwag mo takpan yung biceps mo.
parang
Sige na. Ipakita mo na sa kanila yung biceps mo. Sus naman. Guys, nahihiya yung driver ko, guys. Nahihiya siya.
tatapon ko yan. Huwag.
Guys, nahihiya yung biceps. Yeah, yeah, ayan guys, ah, mas magandang view. Sige na, ipakita mo na yung biceps mo.
Huwag nga.
Yeah, nahiya ako. Magdadrive yan. Pag nag-drive siya, hindi niya kaya mag-drive dito. Tignan mo siya, oh.
Oo.
Tignan mo guys yung biceps niya, guys. Sige na. Bakit? Anong masama sa bicep? Ito, biceps niya. Eh.
Sige na. Kanina naka-sweater yan na block.
Yung natural, mainit.
Uy, makita mo na. Sige na, magdadrive na siya.
<laughs> Papababain kita dyan.
Hello guys, papababain niyo daw ako. Report. Pakita mo na yung biceps mo. Hindi mo ka na maiya.
Wag, mare-restrict.
Yeah!
Ang ganda ba?
No? Guys, nahihiya siya, guys.
Tanggalin mo.
Sige na, ipakita mo lang isa.
Ito, ito, ito.
Ipakita mo lang isa.
Bo.
Sige na. Binibigyan na kita ng ano.
Kahit.
Confirmation. Ano nga yung pinap... Anong, anong Tagalog na pinapayagan?
Hmm. Approval. Ay, Tagalog.
Tagalog approval.
<laughs> Tagalog na yun eh.
Uy, mas malalim pa dun.
Ano?
Binibigyan na kita ng... Ano nga yun? Approval? Ano? May iba na mas Tagalog pa dun.
Tagalog pa ng approval.
Ay, guys! Guys, anong Tagalog pa ng approval? Maliban sa ano?
Pinahihintulutan.
Ayun, pinahihintulutan na kitang ipakita.
Sa ating pagtingin,
Yeah!
Mabangga.
sana ba sa akin?
Pina- Hindi kita kinukulit!
Come on, it's...
Wala ka namang dahilan,
Putek.
Tignan mo, nadidistract siya.
bakit bigla na lang maiwan?
Gugulog ko na siya. <laughs>
Di maalam ang gagawin
Wag mo nga itapat dito.
Sige na.
Tapat ko, tatanggal ang
Naiiyak.
upang ikaw magbalik sa
endorsement mo. <laughs>
<laughs>
akin.
Ala.
Eh, bakit? Hindi na!
Ginawa ko
Oo pala eh.
Anong ko?
naman ang lahat.
Yeah, yeah na, yeah, guys! Yeah na, guys!
Nag-order siya guys sa ano.
Yeah na, guys! Perfect ng view!
Mama,
Nakita niyo yan? <laughs>
Kaya mo ah. Bubuksan.
sana'y pakinggan mo
<laughs>
ang
May ganito na.
Kulit mo eh.
pusong ito.
Shoutout mo daw, tropa ko.
Hello, kamusta ka kaibigan?
Tulad ng mundo hindi tumitigil sa pag-ibig, pag-ibig di mo
Ayan oh.
Hindi.
tulad ng ulan na
Order ako guys ng Mang Inasal! Yes! Yung biceps niya, guys!
tigil sa pag-agos, ibig di matatapos.
Grabe, may maklot na pala sa mga mata.
<laughs> Grabe no, yung biceps niya pinagyayabang niya.
Ang sarap ng nuggets sa Mang Inasal. <laughs> Ako naman eh. Bakit?
Panoodin niyo na lang siya paano mag-drive. Eh!
Ay, ah. Huwag mo ano.
Mga panahon sa
Wow.
Bye-bye na guys. Ay, si Lander pala.
akin, tulang mukha mo ay
Hindi wow.
Bye-bye.
laging nasa panaginip.
Alam ko malungkot buhay mo dyan, Lander. Deserve mo yan. Bye.
Bakit biglang pinapalit
Bye na guys. Nai-inlove sa biceps. Uy, huwag kayo ma-inlove sa biceps niya.
pagsasamahay
<laughs> Nahihiya na siya. Uy, wala lang yan.
namin ang dating walang hanggan nagkaroon ng katapusan?
Lala. Wala kang pake. Bye!
Di magbabago
Ah, wag. Sige.
pagmamahal sa'yo.
Yan o, piniflex niya talaga yung biceps niya.
Sana'y pakinggan mo.
Be, wag mo. Tanggal mo na yun, be. Ah, bye na guys.
Talagang sobrang nakakaaliw itong si Fyang Smith. Kung dati-rati ay madalas niyang piniflex ang mga bicep ni J M Ibarra sa kanyang mga live, eh ngayon ay pinagdaramot na ito ni Fyang Smith. Sa kadahilan ng may mga supporter ang J N Fyang na nag-i-edit ng mga bicep ni J M Ibarra. Kaya naman mas lalong dumarami ang mga supporters o mga kababaihan ang nagpapantasya kay J M Ibarra.
Ang gagawin? <laughs> O ganito.
Eh, siya wala.
<laughs>
Ay, ha. Sige na.
Wala, hindi, nano hindi nanonood si Sola. Huwag ka mag-alala.
Nanonood si Sola. Si Sola, tigil-tigilan mo na edit dito. Napipiko na kasi, ibablock na kita. Joke lang.
Ito na lang yung top mo.
Ah, sige po.
Papatong.
Thank you. Ako, Sola, tigil-tigilan mo na ako, ah. Huwag mo na yan, papakita na kita. Gaganyan.
Huwag mo na ipakita. <laughs> Init eh.
Umayos ka na.
Yun, sarap. Tunaw na.
Ah, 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 ah. Ayoko niyan. Ito sa
Pinasok nila ganun.
Gosh.
Kumukulbi yung pizza.
Let me see my J M box. Sapakin ko mukha.
Mukha lang. Walang makeover.
Diba ha?
Grabe.
Yung game na to.
Kaya muna.
Oo.
Wala tayong choice.
Dali mo na sa labas.
Ayusin mo yung pag-buhay mo, mapapanood ko yan. Sige.
Yo, what's up?
O, diba? Talaga nga namang masasabi natin at may karapatan si J M Ibarra na magyabang ngayon dahil iba nga naman talaga ang feeling na lagi kang napipili. At ganun din naman si Fyang Smith na lagi din namang pinipili ni J M Ibarra. O, diba mga madlang people? Kaya kung gusto niyo pong laging updated kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang J N Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli. Paalam!